Ang pera ay pwedeng magdala ng kaginhawaan sa ating buhay. Pero kung hindi ito sasamahan ng pag-iingat, ay maaari rin itong magbukas ng pinto sa kapahamakan. Ang kwento natin ngayon ay ang kaso ni ArturoEupeña na isang taxi driver na naging instant milyonaryo matapos tumama ang kanyang tinayaang mga numero sa loto. Si ArturoEupeña, 58 years old na mula Antipolo City, ay isang lalaking simple lang ang kanyang pangarap sa buhay. Isa siyang taxi driver na araw-araw bumibiyahe sa ilalim ng init ng araw at lamig ng gabi para lang may maiuwing kaunting pera para sa kanyang pamilya. Isa siyang karaniwang Pilipino na nagsusumikap na walang ibang iniisip kundi kung paano niya buhayin ang kanyang asawa at mga anak. Sa likod ng kanyang simpleng pamumuhay, may isang pangarap na matagal na niyang binubuo. Ito ay ang pangarap na gustong maranasang manalo sa loto. At sa hindi nga niya inaasahan, ang kanyang pangarap na iyon ay unti-unting naging totoo. Noong Oktubre taong 2002, ang asawa ni Arturo na si Leticia Eupeña ay tumaya sa Lotto 642. Sa kanilang unang tingin, parang simple lang na taya. Ngunit noong inanunsyo na ang nanalong kombinasyong numero, ay halos hindi sila makapaniwala. Sila kasi ang nakahuli ng jackpot sa halagang mahigit 19 milyong piso. Isang halaga na kayang baguhin ang buhay ng kahit sino. At sa unang pagkakataon, naramdaman ni Arturo na makakamit na nila ang ginhawang matagal na nilang pinapangarap para sa kanilang pamilya. Nangako si Arturo na gagamitin nila ang pera sa maayos na paraan. Ito ay ang pagpapaayos ng bahay, pag-iipon para sa kinabukasan at pagbili ng ilang bagay na matagal na nilang minimithi. Nagsimula nga silang nagpatayo ng mas maayos na bahay para sa kanilang pamilya. Bumili na rin sila ng bagong sasakyan na isang Toyota Grandia van. At para sa ilan sa kanilang mga kaibigan at kapitbahay ay tila naging milyonaryo ang nangyari sa mag-asawang Eupeña. Kasabay ng biglang pagyaman ng pamilya Eupeña ay dumarating na din ang mga matang nanonood sa paligid. Mga matang may halong inggit, pagnanasa at lihim na plano. Mabilis kumalat sa kanilang lugar ang balitang nanalo ang pamilya Eupeña ng loto. Kaya naman ang dating tahimik na pamilya ay biglang napansin ng marami. May mga kakilala at kamag-anak na rin na biglang lumalapit. At may mga dating kaibigan na muling nagpaparamdam. Lahat sila ay gustong makihati sa biyaya.
Isa sa mga madalas daw makasama ni Arturo ay ang kanyang kamag-anak na si Mayarico, na minsan umanong humiling ng malaking halaga bilang pautang. Ngunit tinanggihan ito ni Arturo na naging dahilan para magsimula raw itong magtampo at lumayo ang loob kay Arturo. Wala namang nakaisip noon na ang maliit na pagtangging iyon ay magiging simula ng mas malaking kapahamakan. October 27, taong 2002, nagkaroon ng simpleng salo-salo sa bahay nila Arturo sa Antipolo City bilang selebrasyon ng kanyang pagkapanalo at kasabay na rin ng kanyang kaarawan. Ayon sa mga kapitbahay, labis ang tuwa ni Arturo noon. At namigay pa nga siya ng pera sa kanyang mga bisita. Paulit-ulit din umano niyang sinasabi kung gaano siya kasaya dahil mabibigyan na raw niya ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ang kasiyahang iyon ang magiging huling gabi na pala ng kanyang buhay. Bandang alauna ng madaling araw noong October 28, may ilang armadong mga kalalakihan ang pumasok sa bahay nila Arturo. Naging mabilis ang lahat ng pangyayari. At sa gitna ng kaguluhan, sinubukan ni Arturo na ipagtanggol ang kanyang pamilya gamit ang kanyang bagong bili na baril. Nagkaroon nga ng palitan ng putok sa loob mismo ng kanilang tahanan. At isa sa mga sospek ang natamaan. Pero dahil sila nga ay mas marami, hindi na nakayanan ni Arturo na ipagtanggol pa ang kanyang sarili. Tatlong bala ang tumama sa kanya dahilan ng kanyang agarang pagkamatay. Ang mga salarin naman ay agad umalis sa bahay ng pamilya Eupeña gamit ang bagong van na bagong bili ni Arturo. Tangay ang pera na nagkakahalaga umano ng 92,000 pesos at pati na rin ang ilan sa mga gamit ni Arturo. Sa investigasyon, ang unang tinuring na posibleng salarin ay ang mga kasama ni Arturo sa bahay. Walang iba kundi ang kanyang asawa na si Leticia at ang kanilang ampon na anak na si Reynan. Pati na rin ang mga ibang tao na dumalo sa nasabing salo-salo. Napansin din ng mga pulis na ang asawa ni Arturo na si Leticia ay wala sa kanilang bahay noong nangyari ang insidente. At lalo pang lumakas ang hinala ng hindi siya agad umuwi matapos mabalitaan na patay na nga ang kanyang asawa na si Arturo. Dahil dito kumalat ang mga usap-usapan sa kanilang lugar na baka si Leticia raw mismo ang may pakana sa nangyari sa kanyang asawa.
Para siya lang ang makinabang sa napanalunan ng asawa sa loto. Isa pa sa mga hinalang lumabas ay ang balitang tumanggi raw kasi si Arturo na isama si Leticia bilang co-depositor sa kanyang bank account. Posible raw na ito ang naging dahilan ng tampuhan nilang mag-asawa. Pero kalaunan ay kusa namang nagpunta si Leticia sa hepe ng Antipolo City Police para linisin ang kanyang pangalan. Maayos siyang nakipag-usap at sinagot ang lahat ng mga katanungan ng mga investigador. At mariin niyang itinanggi na may kinalaman siya sa nangyari sa kanyang asawa. Paliwanag ni Leticia, wala siya sa kanilang bahay noong gabing nangyari ang insidente dahil umalis siya kasama ang kanyang anak na si Melanie at nakituloy muna sa bahay ng kanilang kamag-anak. Ibinahagi rin ni Leticia na ilang araw bago ang insidente ay may napansin daw siyang mga lalaking kahina-hinala na palaging nakatambay sa paligid ng kanilang bahay. At dahil nga sa takot, mas pinili raw nilang umalis muna sa bahay. Dagdag pa niya, matagal na rin daw siyang nag-aalala dahil sa araw-araw na pag-iinom at pagdiriwang ni Arturo mula nang manalo ito sa jackpot. Para sa kanya, sayang lang ang perang pinaghirapan nila. Pero para kay Arturo ay yun ay paraan lang daw ng pagdiriwang ng biglang pagbabago ng kanilang kapalaran. Nilinaw naman ng pulisya na sina Leticia at Reynan ay walang kinalaman sa pagkamatay ni Arturo. Ayon sa hepe ng pulisya, walang matibay na ebidensyang magpapatunay laban sa kanila at puro bintang lang ang mga kumalat na kwento. Habang patuloy ang investigasyon, nakakuha ng mahalagang impormasyon ang mga pulis matapos makapanayam sina Domingo at Reynan. Ayon sa kanila, nakita raw ang mga sospek na sumakay ng tricycle matapos iwan ang van ng pamilya Eupenia sa isang lugar na tinatawag na El Dorado, malapit sa pinangyarihan ng krimen sa Antipolo City. Natuntun ng mga pulis ang driver ng tricycle na si Aurelio Omega. Sa pagtatanong, umamin si Omega at sinabi kung saan nakatago ang van. Dahil dito, agad naglabas ng warrant of arrest ang mga otoridad. At unang nahuli si Roger Regalario, ang taong inutusan na itago ang baril na ginamit sa pagpaslang kay Arturo. Nahuli siya malapit sa lugar ng krimen dahil sa ilegal na pagdadala ng baril. Inamin ni Roger na siya mismo ang bumaril kay Arturo. Kalaunan, pumayag siyang maging state witness at tinulungan ang mga pulis para mahuli ang iba pa niyang kasamahan. Sa kabuuan, may 11 sospek na natukoy at sinampahan ng kaso ng pulisya. Kabilang dito ang robbery with homicide, car theft at illegal possession of firearms. Ayon sa mga sospek, ang plano raw nila ay magnakaw lang sana ng pera. Pero nauwi ito sa trahedya nang biglang magpaputok si Arturo laban sa kanila.
Hindi raw nila alam na may dala rin pala itong baril. Tinamaan pa nga raw ni Arturo ang isa sa kanilang kasamahan sa balikat. At dito nagsimulang makilala ng mga pulisya ang grupo. Ang nasugatang kasamahan nila na kinilalang si Velasco ay hindi na nagpagamot dahil natakot siyang mahuli. At dahil hindi naalis ang bala sa kanyang balikat ay lalong lumala ito at namaga ang kanyang sugat. February 23 taong 2003, ang Antipolo City Regional Trial Court ay nag-utos ng pagpapalaya sa 5 sospek na naaresto kaugnay ng pagpaslang kay ArturoEupeña noong Oktubre taong 2002. Ang mga sospek na ito ay pinalaya dahil sa kakulangan ng sapat na ebidensya laban sa kanila. Bagamat sila ay pinalaya, ang mga otoridad ay patuloy na nagsasagawa pa rin ng investigasyon upang matukoy ang mga tunay na salarin sa krimen. Kamakailan nagsalita ang pinsan ni Arturo na matagal nang nananahimik. Ayon sa kanya, naniniwala siyang ang tunay na may kinalaman sa nangyari ay maaring mula mismo sa loob ng pamilya. Kumalat din sa kanilang mga kamag-anak at kapitbahay ang usap-usapan na posibleng nakipagsabuatan daw si Leticia, ang asawa ni Arturo, at si Reyna na kanilang ampon para tapusin ang buhay ng haligi ng tahanan. Tila ba ang buong katotohanan ng kasong ito ay nailibing na rin kasabay ni Arturo. Bilang tugon sa ganitong kalungkot-lungkot na pangyayari, iminungkahi ng chairman ng PCSO ang pagbuo ng isang grupo na magbibigay gabay sa mga nananalo sa loto upang maturuan silang mag-invest ng tama at mapanatiling ligtas ang kanilang pera sa bangko. Sa libing ni Arturo, sinunod ng pamilya ang isang lumang pamahiin, ang paglalagay ng mga sisiw sa ibabaw ng kanyang kabaong. Pinaniniwalaan daw ito na nakakatulong para umamin ang mga may kasalanan dahil sa bigat ng konsensya. Ngunit hanggang ngayon ay tila ba kinalimutan na ng pamilya ang kaso ni Arturo. Ang pangyayaring ito ay pinapakita na ang biglaang yaman ay maaaring magdulot ng panganib kung hindi iningatan.
At kahit sa pinakamalapit na kaibigan o kakilala ay maaaring lumitaw ang inggit at kasakiman. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa pera o materyal na bagay, kundi sa pagmamahal, respeto, integridad at maingat na pagpaplano sa buhay. Hanggang dito na lamang ang ating kwento at maraming salamat po sa inyong panunood.